Noong unang panahon, sa dulong silangang bahagi ng kaharian ng Zamalia, matatagpuan ang pangkaraniwang mamamayan na si Elias. Si Elias ay isang mananahi. Nakatira siya sa isang maliit at simpleng tahanan na kahit pinaglipasan na ng maraming panahon ay hindi man lang naipapaayos. Dahil ang kinikita niya mula sa pananahi ng iba't ibang uri ng damit ay sapat lang upang may mailaman sa kanyang sikmura. Ang magagaspang na mga kamay ni Elias ay sumisimbolo ng kanyang kasipagan at tiyaga sa loob ng ilang dekada. Ang kanyang mga obra ay hindi lang nalilikha dahil sa sinulid at karayom ng kanyang lumang makina, kundi nalilikha ito dahil sa kanyang walang sawa at dedikasyon sa pananahi. Ngunit kadalasan ay hindi man lamang ito nasusuklian ng mataas na papuri. Bagkus ay tinatawaran pa ang kanyang mga tinahi sa mababang halaga.
Ang pulang pangginaw na ito ay maayos ang pagkakatahi, ngunit napakalimpis ng tela. Halatang tinipid. Bibilhin ko ito, Ginoo. Ngunit bawasan mo ang presyo ng 25%. Kung ayaw mo, ay huwag na lang.
Ang mga pagkakataong gaya nito ay hindi na pinalalagpas ni Elias. Kaysa naman maghintay na naman siya ng ilang oras at walang kasiguruhan kung mayroon pang bibili ng kanyang mga tinahi. Ang gaya ni Elias, kahit siya ay isang pangkaraniwang mananahi lamang, ay mayroong mataas na pangarap na isang araw ay makagawa siya ng isang napakagandang obra ng damit na isusuot ng pinakamakapangyarihang hari ng Zamalia, si Haring Zacarias.
Ano? Isang kalokohan ang naiisip mong yan, Elias. Ikaw na isang mananahi ng ilang mga pangginaw na para sa mga mamamayan ng Zamalia ay isa lamang pangkaraniwan. At hindi pa tumatagal ng isang taon, ay isa na itong basahan. Nangangarap na maitahi ng magarang damit ang Haring Zacarias.
Elias, Elias, ang pangarap mo ay parang isang bala ng pana na gustong makaabot sa napakalayong araw. Gumising ka muna, Elias, at baka ikaw ay nananaginip pa.
May personal na mananahi ang hari, at hindi gaya mong isang pipitsuging mananahi. Ang mananahi ng hari ay tunay na napaka-elegante ng mga obra, dahil ito ay nagsinumpa ng kilay sa iba't ibang paaralan ng mga karatig at kilalang bayan. At ang mga kamay nito ay sinubok ng napakaraming panahon. Kapag ito ang nagtahi ng damit ng hari, ay 100% ikakatuwa ng Haring Zacarias.
Ang lahat ng mga pasaring ay pinalalampas na lamang ni Elias at hindi ito nagiging hadlang upang panghinaan siya ng loob. Dahil buo ang kanyang pasya na igawa ang hari ng isang magarang kasuotan na hahangaan ng buong bayan ng Zamalia.
Ngunit paano ko yun gagawin? Ako ay isang mahirap at simpleng mananahi lamang.
Ang malalim na pag-iisip ni Elias ng gabing iyon ay napalitan ng labis na pagkagulat. Nang bigla sa kanyang harapan ay lumitaw ang isang maliit na duwende.
Magandang gabi, kaibigan.
Ay kalabaw! Naku po! Isang duwende?
Huwag kang matakot, kaibigan. Ako si David. Ilang araw at gabi na ako ay nasa iyong tabi at pinagmamasdan ang iyong ginagawang paghahabi ng kasuotan. At ako ay labis na naaaliw sa iyong ginagawa.
Ha? Pero ano ang kailangan mo sa akin at bakit ka nagpakita? Huwag mo kong sasaktan. Kung naaabala ko ang iyong pamamahinga sa kailaliman ng mga gabi, ay patawarin mo ko. Mula ngayon, ay hindi na ako mananahi sa kailaliman ng gabi.
Napangiti ang maliit na duwende at magiliw nitong inalis ang takot ni Elias.
Hindi kita sasaktan dahil wala namang dahilan para gawin ko iyon. Nagpakita ako sa'yo dahil ngayon ko lang naramdaman ang napakabigat na presensya ng kalungkutan sa gawing ito ng iyong silid. At nabasa kong sa'yo nanggagaling ang malungkot na presensya ngayon. Maaari mo bang sabihin sa akin ang dahilan ng iyong kalungkutan, kaibigan? Baka makatulong ako sa'yo.
Naramdaman ni Elias ang pagmamalasakit sa sinabi ng maliit na nilalang, kung kaya't nagtiwala siya rito at inihayag ang laman ng kanyang loob. Napatungo si Elias at sa mababang tinig ay sinabi niya ang kanyang pangarap na tila malabong matupad.
Ang nais ko ay makagawa ng isang napakagarang damit para sa hari ng aming bayan. Hindi para sa kayamanang bayad o kinang ng salapi, kundi dahil nais kong patunayan sa mga mamamayan ng Zamalia na ang kahit na isang mahirap ay makapalikha ng isang obra ng kagandahan.
Napakaganda ng iyong layunin, kaibigan. At ako ay humahanga sa iyong prinsipyo.
Ngunit ano ang kayang gawin ng isang tulad ko? Wala akong magarbong tela o mamahaling sinulid upang magawa yun. Ang lahat ay magiging isang pangarap na lamang.
Lalong naging malungkot si Elias sa kanyang sinabi. Ngunit sa sandaling iyon ay tila nakahanap siya ng isang kaibigan na handang makinig sa kanyang saloobin.
Sa ilang araw na nasusubaybayan ko ang iyong ginagawa, ay nakikita ko ang iyong mahusay na kakayahan. Ang iyong sipag at tiyaga ay magdadala sa iyong pangarap. At batid kong ikaw ay magtatagumpay.
Ang aking sipag at tiyaga ay hindi makikita ng hari kung hindi ko mabibigyan ng katuparan ang nais kong gawin, ang makapaghandog sa kanya ng isang magarang kasuotan.
Sa bagay na iyan, ay matutulungan kita, kaibigan.
Sa kumpas ng mga kamay ng duwende ay lumitaw sa harap ni Elias ang isang magarang tela at makinang na iba't ibang kulay ng mga sinulid. Napamaang siya at napahanga sa mga kakaibang bagay na iyon na nasa kanyang harapan.
Ang telang ito ay napakalambot at napakaganda ng mga kulay. Ang kinang nito ay kakaiba at ang mga sinulid na ito, ngayon lamang ako nakakita ng ganitong mga uri ng sinulid. Kakaiba at napakakinang. Ibibigay mo ba sa akin ang lahat ng mga ito?
Ang tiyaga at sipag ay nasa iyo na. At ang mga bagay na iyan ang siyang magkukumpleto para sa katuparan ng iyong pangarap, kaibigan. Nawa ay maibsan na ang iyong kalungkutan.
Nao, maraming salamat kaibigan. Tatanawin ko itong napakalaking utang na loob.
Hindi na pinalampas ni Elias ang mga oras dahil kinabukasan din ay unti-unti niyang binuo ang isang magarang kasuotan na alam niyang magugustuhan ng hari. At siyang kukumpleto at bubuo ng matagal niya ng pangarap.
Ang bawat hagod ng gunting sa napakalambot na tela ay parang musika sa pandinig ni Elias. Ang bawat pagtusok ng karayom na may makinang na sinulid ay tila isang banayad na haplos ng isang nabubuong pangarap. Parang hindi nakakaramdam ng gutom at pagod si Elias. Ang gabi ay ginawa niyang araw. 3 araw na halos hindi siya tumayo sa upuang kaharap ng lumang makinang panahi. Nang matapos ang kanyang obra, ay nasuklian nito ang 3 araw na pagtsatsaga. Halos mapaluha sa kaligayahan si Elias nang makita ang nabuong obra.
Napakaganda! Hindi na sayang ang aking pagod. Alam kong hahangaan ito ng buong bayan. At ang hari ay lubos na magagalak.
Kinaumagahan ay gumayak si Elias upang tunguhin ang palasyo ng Zamalia, dala ang kanyang obra upang ihandog sa hari. Nang sa wakas ay nakaharap niya ang hari, ay malugod niyang ibinigay dito ang kanyang handog. Dala ang pag-asang hahangaan siya ng lahat at pasasalamatan ng lubos ng hari. Ngunit siya ay bigo dahil sa kanyang pagkagulat ay nadismaya ang hari pagkakita sa damit.
Inabala mo ang aking oras upang makita lamang ang damit na yan? Napakalakas naman ng iyong loob, Ginoo.
Pero mahal na hari, ang damit na iyan ay pinagbuhusan ko ng labis na pagod at ang aking puso ay inialay ko upang mabuo ang magarang damit. Ang buong puso ko ay inihahandog ko sa iyo, mahal kong hari.
Hindi ko ninanais ang puso mo kailanman, Ginoo. Mayroon akong personal na mananahi na siyang gumagawa ng aking mga kasuotan. Ang mga magagara kong damit ay 100% purong seda. Ang mga disenyo at palamuti ay pawang mga purong ginto at diamante. Paano ka nagkaroon ng lakas ng loob na ihandog sa aking harapan ng iyong likha? Iyan ay isang basahan. Kahit ang aking mga tagasilbi ay hindi matatanggap ang kasuotang iyan. Makakaalis ka na.
Halos tumarak sa puso ni Elias ang mga matatalas na salitang binitawan ni Haring Zacarias. At sa kanyang paglisan sa palasyo, ay dinig niya ang mga impit na tawanan ng mga opisyal at tagasilbi ng hari.
Walang pagsidlan ang kanyang panlulumo. Umuwi siyang baon ng kabiguan. At paglabas niya ng malaking tarangkahan ng palasyo, ay tumatak sa puso niya na kailanman ay hindi na siya tatapak pang muli sa palasyo ng hari. Nang gabing iyon ay muling nagpakita ang duwendeng si David kay Elias.
Kamusta, kaibigan? Marahil ay masayang masaya ka ngayon dahil natupad mo na ang matagal mo ng pangarap.
Napakahirap abutin ng aking pangarap. Kung kaya't isusuko ko na lamang ito at hindi na aasamin pang ito ay matupad.
Ha? Bakit naman? Hindi ba nagustuhan ng hari ang iyong handog?
Ang aking obra ay ang pinakamagandang obra na nagawa ko. Ngunit para kay Haring Zacarias, ay hindi sapat ang malambot na tela at makinang na sinulid. Dahil ang nais na ay isang kasuotang nababalutan ng purong ginto.
Ha? Kung gayon ay, igawa mo ang hari ng kanyang nais. Isang kasuotang gawa sa purong ginto.
Sa kumpas ng maliit na duwende ay tumambad sa harap ni Elias ang mga tela at sinulid na kumikinang at purong ginto. At siya ay labis na namangha.
Totoo ba ito? Mga tela at sinulid na ginto?
Gamitin mo ang mga iyan upang matuwa ang hari at upang matupad ang iyong matagal ng pangarap.
Napangiti si Elias at walang pagsidla ng kanyang labis na kasiyahan. Nang gabing iyon ay muli siyang tumahi ng isang obra. Isang magarang damit na gawa sa purong ginto. Ang bawat hagod ng karayom at gintong sinulid ay tila makinang na pag-asang tutupad sa kagustuhan niyang makalikha ng isang gintong obra gaya ng kasuotan ng haring si Zacarias. Nang sa wakas ay matapos ang kanyang pananahi, ay tinawag niya ang pangalan ng kanyang kaibigang duwende upang ipakita rito ang kanyang obra. At agad namang lumitaw ang maliit na nilalang sa kanyang harapan.
Kamusta, kaibigang Elias? Marahil ay nagawa mo na ang bagong damit na para sa hari. Tama ba ako?
Ngumiti si Elias at buong kasiyahan na ipinakita rito ang kanyang obra.
Heto, para sa iyo ang obrang ito.
Nagulat ang duwende pagkakita sa maliit na kasuotan na naaangkop para sa kanya.
Ano? Para sa akin ito, kaibigan? Ngunit ang akala ko ay para sa hari ng Zamalia ang iyong nilikha.
Si Haring Zacarias ay isang hari na hindi makukontento sa isang simpleng bagay lamang. Ang tatahiin kong kasuotan na gawa sa ginto ay buong buhay ko ang katumbas. Ngunit para sa kanya, ito ay magiging pangkaraniwan lamang at isang basahan. Hindi makukontento ang isang hari na mula sa pagkasilang pa lamang ay may gintong kutsara na nakasubo sa kanyang bibig. Kaya't ang kasuotan yan ay para sa iyo, kaibigan. Higit ang katangian mong taglay kaysa sa hari ng aking bayan.
Halos maluha sa galak ang duwende sa sinabi ni Elias at sa iglap ay isinuot nito ang gintong damit na ibinigay ni Elias.
Maraming salamat, kaibigan. At bilang tanda ng labis kong pasasalamat, ay iniimbitahan kita sa aking kaharian.
Sa kumpas ng duwende ay iglap na napunta si Elias sa kaharian ng Pantasya, sa kaharian ng duwendeng si David. Si David ay isa palang prinsipe ng kanilang kaharian at sa pagreretiro ng ama nitong hari ay siya ang papalit bilang bagong hari ng kanilang kaharian. At nasaksihan ni Elias ang pagkokorona sa bagong hari ng mga duwende. At ang puso niya ay labis na napuno ng kaligayahan. Dahil nabigo man ang kanyang pangarap na maisuot ng hari ng Zamalia ang kanyang handog na kasuotan, ay natupad naman ito nang maisuot ng hari ng mga duwende ang kanyang napakagandang obra. Sa pagbabalik ni Elias sa daigdig ay pinabaunan siya ng kanyang kaibigang duwende ng mga mamahaling ginto at brilyante, tanda ng pasasalamat nito kay Elias. Simula noon ay nagbago ang buhay at pananaw ni Elias dahil sa tulong ng kanyang kaibigang hari na si Haring David. Hanggang dito na lamang at nawa ay may napulot kayong aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.